So yun. So after natin bumiyahe ng halos forty-five minutes, so halos isang oras, no, from Indang to Cavite. Ah, nandito na tayo sa may San Antonio, Biñan, Laguna. So tumawag na yung kapatid ko, actually yung driver niya. Ah, tumawag na. So pinapapunta ako doon, hindi ko alam kung saan banda yun eh. So sabi ko, kayo na lang pumunta <laughs> dito. Kasi hindi ko alam to. Malaki kasi itong San Antonio. Sobrang laki nitong San Antonio. Kaya ito yata yung pinakamalaking barangay ng Biñan. Kaya, ah, so yun. Paimit ko na yung kapatid ko na hindi ko pa nakikita mula nung ipinanganak. Okay, so samahan niyo ako sa video na to. Okay, so shout out nga pala kay Talapoka, kay Monkey Woman, ah, uh, Malabs, Kinyang, of course, sa Eugene Paranyal, shout out sa inyo, and then uh, sa Team Tugang, shout out. Kay kapatid Mai, shout out. Shout out sa inyong lahat. Sa inyong lahat, wala na akong mababanggit kasi medyo nakakaba to, kinakabahan. Siyempre, ilang taon ba naman? Kasi nung umalis ako ng probinsya, hindi pa to, wala pa to eh. Hindi pa to pinapanganak talaga eh. Kaya kinakabahan ako eh. Ayun. Ha, let's go. Dali. Saan ba yung Dali? Ah, okay. Sige, sa Dali tayo maghintay. Ay. Dali, Dali, Dali. Dali, Dali. Yun, ito tayo sa may Dali na to. Kaso walang parking sa Dali. Okay, walang parking. So, dito lang tayo banda. Tayo na lang natin dito. Kahit mainit uy, may kainan oh. Gutom na ako ah. Sige. Huwag naman na tayo kumain, antayin na lang natin sila. Punta tayo dito, mukhang masyado tayong mainit dito eh. Tayo sa may lilim. Ah, may lilim. Yan. Kuda. Shout out kay Kuda Electric Bike, baka naman. <laughs> Right. Oh. Ah, kanervyos din pala. Ganito pala yung feeling. Uy, pugi ng ano, tricycle oh. No word. Ah.
May motor naman siguro yun sila. Yung driver pala ng pinsan, ang pinsan ng kapatid ko, Tagalog, no? Taga Biñan. Right. Saan na kaya? La. Yun oh. Pogi oh. Tol, basta, pre. Saan kayo natira?
Diyan sa kwan.
Dito lang?
twenty-seven.
Ah, hindi ko naman kasi alam dyan eh. Okay. Yan yung kapatid ko. Ayop na. Ayop sa mukha ah. <laughs> Ah, sige, sige.
Ito.
Ayop sa mukha oh. Sige.
Ay, sabi ko sa'yo ka na, dali.
Kaya nga eh, oh, yan yung dali. Ayop sa mukha ng kapatid ko ah. <laughs> Ah, kasi dating nito ah. Oh, maangas pa sa akin to. <laughs> Ayop sa katawan, no? Mamasil. <laughs> Eh, kapatid ko. First time ko talaga makita to, promise. Oh. Wala, sino kamukha ni Papa eh. Kamukha ni Papa to. So, dito tayo kasi taga rito pala yung driver niya, kaya ah, subdivision pala to. Ano truck na ito? Ah, baka yung asul na truck. Ay, hindi naman. Madambot na yung gulong ko ah. Gumigewang na ako. Alright.
Yeah. Ah. Malaki ng humps. Ay, maliligaw nga ako dito. <laughs> Eh, puro iskinitis ito eh. Ah, maliligaw ako dito. Eh, <laughs> buti sinundo ako. <laughs> Maliligaw ako dito. <laughs> Puro liko-liko eh. Wala kay looban kasi. Oh. <laughs> Oh. Puro, puro, puro kanan, puro kanan, Brad. Maligaw tayo dito, Brad. Mamaya, pauwi. Agoy, patay. Puro humps pa. Ah, yan pala yung truck nila, oh. Ay, ibig sabihin, taga Pampanga may-ari ng truck. From Angeles, Pampanga. Ibig sabihin, Pampangan ng trucking. Biyaheng Mindanao lang. Ah, grabe. Galing ah. Hindi ng kapatid ko na to ah. Ay, kaya, malapit lang yan. <laughs> Okay lang yan, ni-rides ko kayo sa ano. Ni-rides ko kayo sa subdivision ng driver ng kapatid ko. So, ang pangalan pala nito is Abilino Malik Junior Ah, ito na yung bahay niya. Ay, Marami nakatumba. Yeah. Huh. So ito pala, hindi pala permanenteng ano, truck helper. Ano lang pala to, uh, may extra. Parang yung pahinante ng driver hindi sumampa, hindi sumakay. So ito yung uh, sumampa. So bali nagtatrabaho pala tong kapatid ko na to doon sa kinukuhanan nila ng saging sa Digos, no?
Ah,
So actually may-ari ng sagingan na yun. Isa tagi ato. Isa tagi ato, anak ni L D. Oh, so hindi rin malayo sa amin, ano, anak din no nila Chunonoy Ambat, no. So ah uh, ma hindi rin malayo. So shout out Den Den. Den Ambat, shout out. Uh, of course sa imong asawa diya. So yun. Na si Unyot ba nagkita mi ni Unyot diri sa Biñan din. Yun oh. Kita mi ni Unyot diri sa Biñan oh. Angas na itsura oh. Mukhang maangas pa sa akin to eh. Mukhang di pa pahuling buhay eh oh. Yun. So hindi pala, pila yung income na, pila yung income na ang biyahe aron?
Race mil three thousand balikan.
Tres mil?
Rato.
Wala libre.
Libre tanan.
Ah, pwede na. Mama kay mama kay gilihok ka na, lingkod ra makas truck. Pwede na na, tres mil. Isa mag-standby ka sa nunang.
Ya, trabaho to lalili four six five ang adlaw dito.
Ha?
Dito mo trabaho nila, tuwing kuhaan mo ng saging.
Pila ba adlaw dito?
four six five.
four sixty-five.
Libre tanan.
Oh.
Giuban na ko na may nyuli man ang helper. Aw, dito mo balik ah.
Ah. Diyan na lang ka pag practice yung drive diha. So dito kami sa Mayon nga. Ayun. So merong laman loob ng baboy. So di ko alam kung anong gagawin diyan. Kano sa mabiyahe? Kano sa mabiyahe?
Cinco.
Cinco. Naka-espatos diha.
Wala eh.
Pinilas ra kay kag Davao.
Oh. Yes. Pag Shopee, sapatos na. Mga kasulod, mga kasulod Shopee ko sapatos.
Ha?
Na sapatos mo sa taba dia.
Pagbalik na ko before ka muli. Uh, padala na ko si mama kuan.
Trabaho pa ko diri sila.
Ha?
Trabaho ko diri. Trabaho na kong taba.
Ano may trabaho?
Ya, ya, ya ante. Construction yan. six hundred.
Di mo balay. Okay, pila mga kasi mana dire.
Mga duha.
Oh, pwede mga tos balay. Problema rito kayo makikuan dito.
Ay, layo.
Layo. Layo.
Lunes mo sugod diri.
Ha?
Lunes.
Oh, diya na lang ka mag gwapo pag sweldo diya. Dito sa mua barato sweldo dito. Problema ni mga diploma. Ano problema na to karon? Ano problema? Daghang trabaho dito sa mua. Ang problema lang kay taan man tag diploma. Ya yok yok sa may balita ko yok yok.
Ating yapon. Ito mga tag kwartang mama.
Di matag.
Wala si hatag dito.
Badoy.
Samot na, kuripot basta ng kuripot.
Badoy.
Daghang kwarta. Mahatag. Wa ko padala ron kay naa ko diri. Pila ra sweldo nako tres mil ra.
No, tagalan ako sa mama. Ay, sabi niya, may ibang kapatid ko makunat daw. Oo. <laughs> Hindi raw nagbibigay kay mama. Eh, si mama naman, matanda na rin kasi si mama kaya eh, yung kapatid ko yan. Yung itsura oh. Maangas eh. Oh. Maangas pa dating sa mukha ko eh. Kamukha ni Papa to eh. Si, ubo naman si Nina. Kamukha ni Papa. Si Junior nga kasi. Actually, ano to, menopause baby to eh. Menopause baby to. So, ngayon ko lang din nakita to, no? So, medyo ano, hindi naman tayo tulad ng ibang tao na masyadong, ano tawag doon? Masyadong umiiyak o ganun. Hindi, hindi tayo ganun ba? Ano tayo, kumbaga, practical tayo sa buhay ngayon. Hindi tayo na, hindi na nakukuha sa iyak yung mga, yung mga, mga unang pagkikita. Hindi totoo yun. Kasi, practical na tayo ngayon.
Ama na imong anak day.
Na?
Anak mo asa?
Wala, hindi ayaw sumama eh. Ginigising ko nga si Puji ko, ayaw sumama.
Ah, sa inyo ha?
Balay.
Taon niya dito.
Ha?
Ato taon niya.
Ah, di ka pwede dito.
Ano man?
Di ka pwede lagi dito. Na ako'y lakaw ugma.